Panibagong mainit na usapin na naman, Ogie Diaz na intriga na rin sa kumakalat na tinapat kasi sa birthday ni Kathryn Bernardo ang showing ng My Love Will Make You Disappear. Ang dami pa ring fans ang nagkakagulo at hindi matanggap ang nangyari. Ang iba ay halos isumpa ang management at magbitaw ng mga samot-saring komento. Hindi rin naman kasi masisisi ang mga ito. Magtaka ang lahat kung walang gawin ang mga fans. Sadyang napakarami kasi ang nag-aabang sa KimPau. Walang scripted ang issue. Sadyang may pinapaboran. Ayon nga sa mga komento, naiinis ako. Comment ko lang, pinagbigyan ng movie ng KathDen. Tapos sa February naman ay ang Marvin at Jolina. Sana makita nila ang mas inaabangan ngayon ay ang KimPau movie. Good luck na lang sa kikitain ng movie nila Jolina at Marvin. Sa dami ba naman ng galit pag inurong pa nila ang movie ng KimPau? Ayon pa sa isang komento, kasi sa tingin nila kahit mag-move pa ang KimPau na pelikula, ay mag-hit ito at kikita ng madami kaysa sa ibang love team. Kung mahuli sa paglabas, ay malalaos agad at walang manonood. Ganyan kalakas ang KimPau. Kaya patuloy nating paghandaan sa March ang kauna-unahan nilang pelikula na paniguradong magiging blockbuster ito nationwide.